Magandang gabi po. Ano po masasabi niyo sa bagong proyekto ng City of Taguig sa pamumuno po ni Mayor Lani Cayetano at kamusta po yung serbisyo ng React sa inyong sasakyan?
Ayun, una maraming salamat sa response team ni Mayor. Saludo ko kasi sobrang bilis and na nagmamadali rin ako papasok sa trabaho. And yun lang, sana marami pang matulungan. Saludo ako sa response team niya.